Hello mga kabackyard! At ngayon, sa video na ito ay kinukuha na namin yung aquarium na in-order namin nung mga nakaraan. Kaya guys, tignan natin kung anong gagawin ko sa episode na ito. Kaya guys, let's go! Pero guys, bago yan, kung bago ka pa lang sa aming channel ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga susunod na video. And back to the video.
So what is up mga kabackyard and welcome back sa aming channel. At nung nakaraang mga episode ay si Kuya ay nag-set up ng kanyang aquarium. And for today's episode, <sighs> ayan, ako naman ang gagawa. Kaya guys, watch this. So ayun guys, ito na yung aking aquarium at mag-unboxing tayo ngayon. Yehey! Alright. And tada! Ayan, nandito na yung ating aquarium. And ayun guys, ito na ang ating aquarium. Ang sukat nga pala nito is 15 by 9 by 9 inches. At ayan, ipa-flash ko na lang dito sa screen ang napagbilhan ko nito. At nasa location po niya is nasa Polangui. And ayun, shoutout po sa inyo. <laughs> So ayun guys, simulan na natin to.
So ayun nga guys, ditong part ay linalagyan ko na ng sand yung aquarium. Tsaka guys, binabad ko na to sa tubig tapos hinugasan ko na ito ng hinugasan. And then guys, lalagyan ko na ito ng mga decorations para naman magandang siyang tignan. Tapos ditong part naman guys ay lalagyan ko na siya ng mga bato. And ayun nga guys, sa last part ay linagyan ko naman ito ng halaman. And then dito naman guys ay lalagyan na natin ng tubig yung aquarium. Dahan-dahan natin tinatabo yung tubig para hindi naman masyadong kumalat yung sand. So ito na nga guys ay nakabili na tayo ng isda and sabi ng seller is okay lang daw na walang air pump and filter since kaya naman daw mag-survive ng mga isda na ito kahit daw hindi masyadong alagaan. And okay daw siya sa kahit anong condition. Supposed to be is mag-canvas lang kami, kaso yung seller sa market nag-insist na bilhin na daw namin. So heto na sila. At ito na nga guys, sa part ng video na to ay wina-water temp natin para hindi naman sila ma-water shock paglipat natin sa tank.
So ayun guys, nailagay na natin dito yung mga isda at lumalangoy-langoy na sila dito at feeling ko okay naman. Mga goldfish nga pala at platy itong mga isda natin. Nagpasiguro na rin ako mag-order ng air pump at filter para naman maging malinis yung tank nila at tumaas yung chance na magka-survive itong mga isda. And I hope dumating agad yung air pump and filter nila. But for now, need lang talaga natin na alagaan at linisan and let's see kung anong mangyari sa kanila. And ayun guys, dito na nagtatapos ang ating video. Huwag niyong kalimutan na mag-like, share, and subscribe sa amin. Yun lang guys, at paalam.